Hello po ulit sa inyong lahat, mga kaibigan o mga kapatid. Bali, nandito po ako ulit para po sa mga tao na nagnanais pa na makapakinig at nagtatanong kung paano sila maaanib sa Ang Dating Daan or sa Iglesia ng Diyos o sa MCGI. Bali po, kagaya po ng mga nauna na natulungan ko na, kasi dahil po dun sa nagawa ko pong video, bali nag-share po ako dun kung paano ako naanib. And then, hindi ko naman po akalain na ganun kadami yung manonood at saka mag-i-inquire. Hindi ko po naisip na ganun pala kadami yung tao na naghahangad pa rin na makapakinig ng mga salita ng Diyos. Bali po, ito kasi naisip ko lang na gumawa ulit ng video kasi bali mag-o-offer po ako sa inyo kung na ng tulong. Kung gusto nyo po na maanib kayo at wala po kayong lakas ng loob, kung paano po kayo mapapasama. Bali, ginawa ko po ito para po talaga sa mga ganong tao. Kung minsan po kasi, kahit na alam natin kung saan na yung lokal, na-experience ko rin po kasi yung nakakaramdam pa rin ng hiya na paano ka lalapit dun or paano ka makikipag-usap. Kasi nga feeling mo strangers ka, hindi mo sila kilala. Kaya naisip ko lang na baka sakaling sa ganitong paraan, sa maliit na paraan makatulong po ako sa inyo. Pero dun naman sa mga pinagkalooban ng lakas ng loob, pwede po kayong dumiretso sa kahit na saang lokal ng Ang Dating Daan. Mababait naman po yung mga taong nandun. At saka sigurado ako willing din sila na matulungan po kayo. Kaya wag po kayong mahiyang lumapit or magtanong sa loob. Kahit po sino doon na makasalubong niyo po na kapatid, sigurado ako tutulungan po kayo. Pero dun sa naman sa mga taong tinatawag na mahiyain, Kagaya po ng mga nauna ko nang natulungan, balita ko, masigla na po sila ngayon na naglilingkod at nagpapatuloy po sila na nakakapakinig, nakakasunod, at salamat sa Diyos na ganun yung mga nababalitaan ko sa kanila. At sa inyo po na bago pa lang, i-message niyo po ako personal kung taga saan po kayo, kahit saang lugar po kayo, pwede naman. Bali, sabihin niyo lang po sa akin kung ano po yung pwede kong maitulong sa inyo. At willing na willing po akong tumulong. Bali, yun lang po. Marami pong salamat muli sa lahat ng nagnanais na makapakinig pa, sa lahat ng nanonood. Marami pong salamat.